So what's up mga tol? So, for today's video ay magko-convert tayo ng CDI ng Gamma. So Gamma 200 to. So ito yung CDI niya, 6 pin. Ayan, 6 pin na 2 socket. Dalawa yung socket niya. Ko-convert natin sa 4 pin na panglipan, lipan na motor. So ito yung ano niya, tsura niya, KS1 by JMags. Pang ano to, lipan. Ngayon ay co-convert natin siya dito. Ito kasi socket nito is dalawa, tsaka 6 pin siya. Ayan o. Una muna kailangan meron na kayong socket. Ito pala mga tol, pag lipan, ganyan yung ano niya, color coding. So yung blue para sa pulser natin, eh yung itim para sa papunta ng ignition coil, itong green yung ground, and then itong red yung ating sa positive or sa main supply or yung common. Ngayon lalagay natin yan dito. Ito mga tol, battery operated naman na to. Kaya wala na tayong problema kasi battery operated tong CDI na to eh. So battery operated din to, kaya pwedeng pwede siya. Conversion nga lang. So ito yan mga tol. Itong nakahiwalay na to, ito yung ating common or kailangan to nakatap sa accessory wire. Since ito yung ating common, at dito naman yung common natin yung red. Ipagsasamahin natin to. So papakita ko na lang yung output kasi wala akong tigahawak ng video. Bali kada kabit ko ng wire, papakita ko sa inyo, okay. So ito mga tol, yan, ito yung accessory wire. Ito yung galing sa accessory wire. Punta siya dito sa red. Yan. The next naman, itong itim. Itong itim na wire, dito yan sa black na may lining na yellow. Yan, dito. Dito natin siya itatap. Kasi ito yung pupunta sa ignition coil. Okay, so dito natin siya sa black na may lining na yellow. Dito. Okay, so itong black, dito na sa black na may lining na yellow. Ayan. And then, itong blue mga tol, dito rin sa blue. So may blue dyan, ayan. Ito naman yung papunta sa ating pulser or galing sa ating pulser. So dito rin yung blue. Ayan, okay na yung ating blue na may lining na white. Ayan. Doon din sa kakulay niya. Itong natira mga tol na green na may lining na white, ito yung ground niya, pinakang ground. So ito kasi nabalatan ko na, dito natin sila itatap. Dito natin siya itatap. Pagdidikitin na natin itong dalawa. Ayan. So dito natin itatap tong wire na to, itong green na may lining na white. Kasi itong dalawa, ground to eh. So, yan, tap natin. So yun mga tol, nalagay na natin yung green. Ayan, so dalawang ground to. Ayan.
So siguro tatanungin nyo bakit hindi ko tinanggal yung dating socket. Ayan, nandiyan pa rin siya. Para just in case gusto ko ibalik sa stock, ito. So may lalagay ko pa rin siya. Halimbawa gusto ko ibenta yung motor, tas hindi ko gustong ibenta isama tong racing CDI kasi racing CDI yan eh. No, babalik ko lang to. Sasaksak ko lang to dyan and then okay na ulit. Kaya nakaabang pa rin yung dalawa. So ngayon testing natin. Ayan. Switch. Ito yung umilaw. Start. Yun. Mana. <laughs> Nag-over RPM. Lakas. Sumasagad. Lakas. So yun lang mga tol. Dito na lang. Short video lang to. So salamat sa panonood. Ride safe.